What's up mga kaibigan? Welcome po sa aking channel. So ngayon nakikita nyo nag-iinuman kami. Pero ano nga ba yung dapat natin tandaan sa tuwing nag-iinuman? So ngayon panoorin nyo mga sampung utos tuwing nag-iinom at maglalasing. So isa-isahin natin kung ano yung mga yan ha. Mag-umpisa tayo sa number one, sa una. So sa tuwing nag-iinom tayo, isa, ang una na dapat nating iwasan ay ang bawal ang makulit sa inuman. Paano ba yung itsura ng makulit sa inuman? Panoorin nyo to. Yung pagiging makulit. Tulad nito. Panoorin nyo. Tinan mo. Oh, yan oh. Tinan mo oh. Ay, tinan mo oh. Nakakasagi na sa mga kainuman niya. Yan yung dapat nating iiwasan. Oh, tinan mo. Ayan. Tinan mo. Magsasayaw pa yan. Magsasayaw pa yan. Tinan mo oh. Tinan mo yun oh. Naka, nakakasakit na. Yan yung iiwasan natin unang-una. Kailangan pag nakainom, nasa utak, bawal yung magiging makulit. Tingnan mo, magsasayaw yan. Ayan, ganyan. Yan, ganyan, yan, oh, yan. Yan yung iiwasan natin sa inuman, ganyan kakulit. Okay. So, dapat sa inuman, tahimik ka lang, parang ganito. Diba? Doon na tayo sa pangalawa. Pangalawa, bawal ang matakaw sa inuman. Tandaan mo, inuman to, hindi to picnic.
Kain ka na kain. Kain ka na kain.
So, ano ba yung itsura ng matakaw sa inuman?
Hindi, kumain ka na kumain.
Panoorin nyo to kung gaano katakaw to.
Kamayin mo! Ako kakamay niyan.
Okay?
Yan.
Ayan!
Sige.
Ganyan yung sinasabi nating matakaw sa inuman. Tinan mo, tinan mo, oh. Oh. Di pa nakakatagay na umumulutan na.
On the way na daw si Eno.
Oh, tinan mo. Ayan pa.
On the way na daw si Eno.
Napakatakaw. Hindi pa nagsashot yan, namumulutan na. Oh. Pa, sabay pas yan. Magpapas yan kasi namumulutan siya. Oh, tinan mo, ayaw. Yan yung mga dapat nating iniwasan sa inuman. Kasi, tandaan nyo, ito hindi picnic. Ito ay inuman. So, pag nagiinom, dapat pagka-shot, saka lang mamumulutan. Huwag yung iwasan nyo. So, dumako na tayo sa pangatlong dapat nating iwasan sa inuman. Ito yung huwag mong papatagalin yung baso. Dahil may susunod pa sa iyo. Hindi lang ikaw yung nag-iinom. Tandaan mo yan, nakakagigil ka eh, no? So, panoorin nyo itong susunod kong clip kung paano nyo patagalin yung baso.
Yan.
Nakakagigil to eh. So, ito na siya.
Tagay mo na, Aaron.
Teka lang, te. Clash to. Huwag kang ano dyan.
Puta. Tagay mo na.
So, yan.
Later.
Tandaan nyo, guys. Okay lang tumagal sa suso. Huwag lang sa baso. Ha? Tingnan mo, oh.
Tagay mo na.
Mamaya. Clash.
Mamaya na yung clash na yan.
Mamaya na, te.
Tingnan mo, tatapusin pa yung laro. So, yan yung dapat nating iwasan. Patagalin yung baso na yan. Tingnan nyo, oh. Yan, sobrang tagal. A few years later. No.
Di ka pa tatagay.
Nasaan na yun dyan?
Ah, putang ina, hindi talaga.
Ayaw talaga. Oh.
Ako na tatagay.
O, ikaw na.
Tandaan nyo, bawal yan. So dumako na tayo sa pang-apat. Ang pang-apat na utos, mga kaibigan, ito. Huwag kang puro punta lang, huwag kang puro inom lang. Bumili ka rin. Tandaan mo yan, ha? Ha? Hindi laging Pasko sa'yo, ha? Nakakagigil ka eh. Ambag-ambag din pag may time. Panoorin nyo itong susunod nating video. Tingnan nyo kung gaano kagarapal to. Tingnan mo. Hindi nabili to eh. So, ito na siya. Panoorin nyo.
Wala na, pre. Bumili ka naman, pre. Huwag puro inom.
Wala. Wala pang sahod, pre.
Narinig na namin yan eh.
Wala, wala, wala man wallet ko, pre, oh.
Pre.
Wala, bulsa.
Ano ba sahod mo?
Patingin ng wallet. Patingin nga na wallet mo, pre.
Ano ba sahod mo, tol?
Ayan, oh.
Kailan ba sahod mo? Kinsenas kalimutan?
Kinsenas.
Kinsenas kalimutan, pre.
Kinsenas.
Oh, walang laman, pre, oh.
Lagi na lang wala eh.
Sige.
Walang laman, pre, oh.
Ang baga na lang. Ah, pat patak.
Lag wala, wala.
Wala, wala din ako, pre.
Ambag, ambag.
Wala din ako.
Maglabas ka ng pera, kunyari.
Ambag. Wala nga ambag yan eh.
Hindi, ako na lang, pre. Oh, sa'yo na wallet ko.
Ano, ikaw na lang bibili ba? Wala kang ambag.
Unahan mo muna, bayaran ko na lang sa ano, katapusan.
fifty.
Oh.
Pre, fifty.
Wala, pre. Wala pang sahod, pre.
Wala, wala tayong magagawa.
Ubus na tayo, pre, oh. Wala na, oh.
Wala, okay na. Uwi na tayo.
Ito yung pinaka-importante sa lahat. Pag iinom, diretso sa tiyan, wag sa ulo.
Tawag ako, gago.
Ha?
Wala tayo yelo dun.
Bawal ang maoy. Huwag niyong gayahin itong ipapakita ko sa inyo kasi ito talaga maoy ito eh. Panoorin niyo to, panoorin niyo.
Bench. Ano yung sinasabi mo kanina sa isla na luga ako?
Uy, pre.
Ha?
Totoo naman luga ka.
Ha? Ako luga? Ha?
Pre, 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 pre.
Usap lang, bye bye.
Huwag mo ampas yung bote, huwag mo
Usap
Pre,
ampas.
Luga
lang, usap lang,
pre.
ako?
usap lang.
Ha?
Inuman lang tayo dito, pre.
Nagtatrabaho ka na maayos dun, no?
Luga ka naman kanina, ha?
Pre, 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 uy.
Usap lang, usap lang. Luga, luga ka kanina.
Uy, usap lang. Uy, usap lang. Usap lang.
Okay, salamat ka.
Ayusin mo, ha?
Nandito yung tropa mo, ha?
Ayusin mo, ha?
Ito yelo, palamig ka. Oh, ayan, oh. Okay ka na. O, ikaw, oh, ito yelo, palamig ka, oh.
Ano, ano?
Okay na.
Nakasumbrelo ka na, ha? Guys, dumako, anim na guys ha,
See?
Bye.
tandaan nyo. So ito pinaka na importante, ito yung mga kainuman ko na nanggigigil ako eh.
Sa'yo. Bye. Sa'yo pampeto.
Yung pang-anim na utos, alam nyo ba kung ano?
Pampeto. Sa'yo na to.
Huwag kang uuwi nang hindi nagpapaalam, guys. Ha, parang bahay lang yan. Para kaming nanay mo, hahanapin ka namin kung nasan ka na. Nagulat na lang kami, umuwi ka na pala kinabukasan.
Huwag mo na nga isuot, be.
Panoorin nyo tong video na to kung paano yung ginagawa ng mga umuuwi na yan nang di nagpapaalam. So ito na siya, panoorin.
Bay, ikaw muna, bay. Tigil ako, bay.
Hmm. Sige, pare.
Tigil ako saglit, ah. Sige.
Tanda lang dyan, pre. Madilim.
Oo, dito, may inuman dito.
Two hours later.
Si J C, saan?
<coughs> Asundo daw si Ellie sa labasan.
Ano, kanina pa yun, ha? Hindi pa nakakabalik.
Ang oras na.
Ikaw, nakita mo ba si J C? Okay na, kanina pa yun, ha?
Baka umuwi na. Ano, chat mo.
Okay na.
Chat mo, chat mo.
Asundo daw si Ellie.
Wala, chat ko si, ano, J C. Eh, gago, naka, ano na daw siya, nakasakay na ng jeep.
Kayo nagpaalam.
Mag-Indian na naman.
Kayo nagpaalam.
Um, hotel, ay, Kibi mo to.
Sa akin lang, sabi niya, mag-iihi lang eh.
Uwi.
Ano, mag-mobile life, kausapin mo naman ako.
Ang tawag doon pag umihi, uwi.
Uwi na.
Pangpito natin, ito yung pinaka-importante pag nag-iinom kayo. Magtira kayo ng pang-uwi nyo. Wala kayong tagahatid, ang kakapal ng mukha nyo. Pag di na kaya, sabihin nyo, pas na. Ha? So panoorin nyo yung video na to kung paano yung mga taong di nagtitira ng pang-uwi kung ano nangyayari sa inyo. So, panoorin nyo.
Pre, umayos ka, uwi ka pa. Puta, wala kang tagahatid. Huwag ka sumuka dyan.
Tayo na pre, naiinit na ako pre.
Uy, wag, tayo uwi ka pa nga. Huwag ka maghubad, pre. Uy. Uy, puta. Uy. Uy, pre. Umayos ka nga.
Parang ako yun ah.
Para tunta nga.
Ayan na pre, ayan na, uwi na ako, hinahanap na.
Mamaya ka na umuwi na. Lasing ka na nga eh.
Hinahanap na ako ng jowa ko eh.
Tara, dito na sa kayan. Kaya mo ba?
Oo, kaya.
Sigurado ka ha. Oo, dahan-dahan dyan ha. Ang motor mo. O sige, okay na ha. Tara.
So dumako na tayo sa ating pangwalo na dapat nating iwasan sa inuman, ha? Huwag kang matutulog sa inuman.
Tsaka huwag kang mamamakla.
Huwag kang matutulog sa inuman. Panoorin nyo yung video na to, yung tao na natutulog sa inuman kung ano yung nangyayari. Hmm? Naku, delikado talaga to eh.
Eh si Marta oh. Ah, kunyari nagpapapakay pa natin.
Panoorin nyo to. May trip tayo, pre. Kalamansi.
Mamo pre.
Sarap.
Ayusin mo pre.
Kita nyo? Huwag kayong matutulog sa inuman, ha.
Ewan ko ba dyan?
Kita nyo yung nangyayari pag natutulog na pagtitripan ka.
Hindi na ba dito? Wala taga dito, baliw. Hindi ko alam.
Ha? Huwag kang matutulog sa inuman. Bawal na bawal yon, ha? Dumako na tayo sa pangsyam. Ito, pinaka-importante to. Lalo na kung may asawa ka. Yung pangsyam na utos, siguraduhin mo bahay nyo yung uuwian nyo.
Pre, hindi ko alam kung nasan yung cellphone ko.
Kasi kung di mo bahay yung uuwian mo, delikado ka.
Wala dito, pre.
Panoorin nyo tong video na to kung ano yung nangyayari pag di, di nyo bahay yung inuwian nyo.
Wala dito paglabas.
So panoorin nyo to. Tingnan nyo. Bye-bye mo ba yan?
Hindi, nakita ko na, hindi ko lang pinasin, pinagsindi lang. Alam ko, bahay ko doon eh.
Sigurado ka ba?
Oo. Oh. Tao po.
Gago, di mo ata bahay yan.
Wala namang gate yung bahay namin. Ba't nagka-gate? Saan ang bahay ko?
Di ko alam sa'yo. Gago, di mo to bahay. Sa kabila pa bahay mo.
Kano? Dito ba yun?
Oo.
Dote.
Ito yung pinaka-importante sa lahat ng sampung utos.
Mahirap-hirap naman, pre.
Huwag kang matakot sa asawa mo. Kasi tandaan mo, mas matikas ka kaysa sa asawa mo. Panoorin niyo itong video to kung gaano katapang to sa asawa niya. Yan, tinan mo yan.
Okay, pre.
Eh, pre, hinahanap ka ng asawa mo ah.
Bobo ang matatakot, nagpaalam ako.
Eh, pre, namamakla ka na naman ah.
Siyempre, kailangan ko, pambinyag ng anak ko.
Oh, uy gago, hinahanap ka ng asawa mo.
Ba't ako matatakot, nagpaalam ako.
Anong pangalan mo?
Wala santo.
Gago, nang text sa akin, oh. Oh, basahin mo.
Wala. Matapang ako, pre, nagpaalam ako.
Anong pangalan mo?
Pupunta ako dito, nandun pa account ko.
Ba't may bakla kang katabi? Ano yan?
Kailangan ko, pre, para sa binyag ng anak ko.
Kiss, kiss mo nga.
Nga. Oh, mo.
Ang arte naman ito.
Tantanan niyo ako.
So nakita nyo na kung ano yung mga sampung utos na dapat nating iwasan pag nagiinom tayo, mga guys.
Luga, luga ba?
So, keep in touch na lang sa susunod pag kayo nag-inuman. Yung mga napanood nyo, sitayin nyo yung mga kaibigan nyo pag ganyan yung inattitude ha. So hanggang sa susunod nating vlog, mga kaibigan. So paalam na hanggang sa susunod na inuman at palwalan dito sa Tumbayan ni Xchan. At
Sarap dyan kayo doon.
yan. So bye-bye na guys.
With the real G.
At kami magwawalwal pa.
So, binabati namin si Des. Happy birthday!
Okay, so shoutout nga pala. Shoutout muna pala sa mga kaibigan ko dyan, sa mga classmates ko. So, sa lahat ng tao dyan, so mag-inom muna tayo dito, walwala na.
Sa mga taga-Spakba, shout out.
Okay. So maraming salamat sa inyo.
Ah, ayun.
So hanggang dito na lang.